Ito sila. Ayan sila, oh, walking challenge. Hello po!
Hello! Hi po!
Hello! Ako po si Benggay Vlog.
Hi!
Opo, welcome to my vlog. Okay lang po ba na i-vlog ko kayo?
Oo, it's pleasure. Good morning, ma'am. Ano pangalan niyo po, ma'am?
Benggay po, Beng.
Beng.
Opo, kayo po, ano po pangalan niyo po?
Mira po.
Jay.
J.
Ah, okay
So kami po yung mag-asawang maglalakbay sa buong Pilipinas sa pamagitan ng paglalakad lang.
Talaga po.
Nag-start kami, ma'am, ay December 6.
December 6. Saan po kayo?
2023.
Saan po kayo ano galing?
Batangas City.
Batangas po, gamit po ang
Lakad lang po.
Lakad version.
Buong Pilipinas.
Nagbilad kami. Para matuyo.
Ay, ganun.
Apo.
Yan, Philippine Looper.
Takpan ko na lang.
Naglalakbay sila na naglalakad lang. So, eto yung pinaka ano nyo, kuya. Kailangan 94 days makarating kayo ng Baler.
Hindi
Hindi ho.
Ano?
94 days na kami naglalakad. Pero gagawin po namin ng 1 year ang aming dapat makuha namin ng 1 year pambuong Pilipinas.
Galing
So more or less 1 year. Kasi 5,000 kilometer ang dapat naming malakad.
Anong ano nun, kuya? Anong purpose nyo? Bakit
Actually, ma'am, yung Philippine Looper o Philippine Loop Adventures Tour, ang umiikot sa buong Pilipinas po, sobrang marami na motor. Meron din bike, four wheels. So kami nag-take ng challenge na lakad lang. Yan, for the first time na couple.
Kasi wala pa pong nagawa na kaya na nung sinabi namin sa Philippine Adventure, kami ang gagawa nun kasi wala pang nagawa.
Nakagawa.
Opo. At the same time po, yung walk for a cause namin ay strengthening marriage.
Strengthening.
O pagtibayin ng pagsasama ng mag-asawa.
Ilang years na po kayong kasal?
25 years po sa
25
Pero
September.
years.
two times na kami nakasal.
Opo. Kasi po ay gusto namin patunayan na may forever. Yan. So, hindi, Opo, lima.
May anak po kayo? Asan po sila?
Nasa Marinduque.
Taga Marinduque po kayo?
Hindi.
Nakatira lang doon, tapos sa Batangas.
Nakatira. Kasi meron kaming maliit na business doon. Tapos, yun nga ho, ito naman po ay the first time, walang date na tentative or target kung kailan matatapos dahil nga
Opo.
Opo.
First time namin naglakad.
buong ano eh, buong Pilipinas.
Opo.
Lalo nung inakyat po namin yung Tinoc, Ifugao, sobrang challenging kami doon.
Sino ang challenge?
Mahirap pong akyat at pababa. Sobrang Tuesday.
Last Monday, na doon tayo ba? Tuesday, na doon kami noon.
Tuesday hanggang Thursday, pumaba na po kami.
Yun ang pinakamahirap naming nadaanan na dala ito kasi napakabigat ito, iba yung gravity.
Mahirap na inakyat.
Ano po ba ang mga ano nito?
May tent, may sapin kami, mga damit, may konting pagkain, may butane, may lutuan dyan.
Kompleto yan.
Tapos,
Kulang lang dito ref at saka aircon.
Dito na po kayo nagluluto din.
minsan, pag yung,
Minsan may nagpapakain po. Minsan naman eh, bumibili na lang kami. Pang emergency lang po yung
apo, yung butane namin,
Ah, yung butane
kung wala na kaming
tsaka
nyo.
halimbawa yung makainan, nagagamit na namin.
lutuan namin, tsaka yung kaserolang ano, camping kit.
Ayan yung appreciation namin sa PNP sa ginagawa namin about
Ilocos Norte.
Ah.
sa strengthening marriage.
Kaming dalawa po sa
Mm.
So, nabigyan kami ng ano doon sa
Akala ko po kasi nung una, bike po ang gamit nyo. Yun pala talagang naglalakad lang talaga kayo.
Mga gamit lang po.
Kasi gusto po namin gumawa ng history. Ito mga, gusto din namin sabihin sa mga tao na hindi dapat tayo matakot sa sariling bayan natin na malaya tayo makakapaglakad.
Lakbayin.
Na naipakita natin sa mga kababayan natin, sa buong mundo na hindi nakakatakot yung mga dadaanan
Yes.
Pilipino.
sa <laughs> lugar natin.
Kuya, paano po yan kapag kayong ano, gumabi na? Saan po kayo tumutuloy?
Ano, usually sa Barangay Hall,
Barangay Hall po.
Barang.
minsan police station, sa basketball po, City Hall, basta mga ganon.
City Hall.
Pero awa naman po ng Diyos, yung mga kababayan namin, pag pinapaliwanag namin, merong nagmamalasakit na pinapatuloy kami kasi isang gabi na naman, doon na kami naliligo.
Mm.
Sa 93, parang two times lang kami hindi nakapaligo.
90, 90, oo, 9. Mm.
Ibig sabihin, awa ng Diyos, nakakaligo naman. Kasi yung sa Ifugao, sobrang lamig.
Tapos walang kuryente, tubig, di kami nakapag-charge din.
Hindi, talagang ang hirap maligo. Para sabi ko, doon na lang sa baba tayo maligo.
Grabe, no?
Kaya ang lamig.
Mm.
Hawakan mo lang para kang humawak ng yelo eh.
Mm.
<laughs> Kaya mas mo kung buong katawan mo yun. Ayun, minsan, charge
Nagcha-charge ng mga gamit namin.
Oo.
ano namin.
Kasi pag medyo madilim naman, mga 6 p.m.
5, naghahanap na kami.
na 5, nagsisearch na kami ng barangay hall na medyo malapit na sa nilalakaran namin.
Sa area nyo.
Oh, yun.
Oo.
Kasi,
Minsan naman, may nagmamagandang loob po na nagpapahotel sa amin. Inaano kami.
Accommodate.
binubook kami, oh, accommodate.
Oo, binubook kami. Kagaya ngayon, pagpunta kami ng Baler, meron ng ano sa amin, parang, oo, kahapon na,
Chat kahapon.
Wow.
sige, sagot na.
Sagot na niya yung hotel namin doon.
May mga ganun po.
Ang galing naman. So, kuya, paano kapag ka nakarating na kayo ng Baler?
Bababa na kami.
Baba ulit kayo?
Baba kami ng Bongabon.
Ah, Bongabon.
Papunta Subic.
Subic naman.
Subic naman.
Kasi mga checkpoint po namin yan, ma'am. Yung unang checkpoint namin ay Subic, Pangasinan, tapos, oo, Hundred Island, tapos Laoag, Vigan, Aparri, tapos yung Highest Point,
Subic, kaso hinuli namin yung Subic. 100 Islands yun. Laoag, Vigan, Aparri, Highest Point, saka ang
Ah.
saka yung Baler.
Baler. Yeah.
Ayan, from Batangas, andito na ngayon sila sa Pantabangan. So, 94 days na kayo naglalakbay.
94 days.
Opo, galing Batangas.
Mga ilang ano kayo? Ilang
Ang target po namin ay
isang taon?
1
probably 1 year
1
year, mahigit.
to
year kayong maglalakad.
Sana po bago mag-November, tapos na namin.
more or less. Pero depende po sa pangangailangan ng mga tao kasi kami naman po ay volunteer couple missionary.
Sana. <laughs>
So, nag-share kami ng about sa eternal marriage, paano yung
Missionary. So,
Maging strong.
nag-extend kami ng time po.
nag-extend kami ng oras sa kanila kung sino yung willing makinig about sa
Kung sinong willing makinig sa amin.
Oh.
yung forever.
Ilang years na kayong kasal?
25,
Magte-25 na po sa October 7.
25 years. Ilang taon ka na, ate?
47.
Buti ano ka, no, physically fit
49,
Opo.
kang gawin yan.
Ang maganda po sa paglalakad is healthy sa baga natin, sa puso.
Mm. Mm.
Kasi yung kalaban lang namin dito, LDL lang talaga. Yung
hindi lang.
Oh, kasi, oo.
pagkain na hindi namin ma-predict kung sa dami ng
Hindi namin masabi kung
Mm.
pinapakain sa amin. Minsan po sa halo-halo na siya. Yun lang.
Oo. Tsaka yung
oo.
So, yung iba, wala naman.
init, no? Ikaw ta, ilang taon ka na?
Po, ano ko, 49.
49.
Pero Walang bisyo, kaya nakakatagal ako sa ganito. So, pinopromote namin yung mga healthy pagkain.
Health. Hindi kami nagsisoft drinks, coffee, tubig.
Hanggat maaari, iniwasan namin, tubig, coffee,
Tubig lang kami. <laughs>
mga energy drink na masyadong matapang ang ano,
Oo.
Sito, hindi rin po. Tubig lang.
tubig, minsan juice.
Hanggat maaari.
Oo, tingnan ko nga yung mga dala-dala nyo. Ito yung tulugan nyo.
Oo, tapos ito yung tent, doon sa kabila na.
May tent kami.
Tent pala. Tapos may payong kami.
Payong, if ever na, meron din kami kapote.
Nandyan din namin yung aming kapote.
Pag umuulan, ano
Yung aming
Oo, umuulan.
ate?
pampatanggal ng antok, ma'am,
Ay, yung ano namin.
Oo.
anong inip, ito speaker, para
Oo, mga tubig, mamigay ng mga taong bayan.
Anong oras kayo, ano, mostly pag naglalakad kayo ng pahapon, anong oras kayo natatapos?
usually na alas 6,
Mga 6.
Alas 6.
minsan alas 7, depende kung mayroon kaming target point na may nag-aantay sa amin doon, pwede kami mag-extend hanggang 9 or,
Ay, oo. Oo. Habulin namin yung
Ah.
pero bihira yung ganun.
bahay nila, ganyan lang, bira.
Pag wala naman, usually 6.
Oo. Oo.
So,
Si Bella talaga.
aga, pag magandang tulog namin, alas 6, naalis na kami, minsan mga 7 o'clock. Ang pinakang break namin, alas 12 hanggang alas 2, pag sobrang init,
Ng hapon, tanghali.
Oo, yung init.
namamahinga kami dalawang oras.
Oh.
Pero pag magandang panahon naman, dire-diretso kami.
Dire-diretso.
So, doon na kami namamahinga sa daan kasi mahaba eh, 5,000 <laughs>
Ito,
Kilometer yan, buong Pilipinas.
kilometers ang buong. Ayun ang dapat namin maikot.
Ikot.
Anong mai-share mo sa mga makakapanood nito sa ginagawa nyo?
Yun, gaya na po ng nasabi namin sa unang mga interview namin, gusto pa namin na i-encourage ang mga tao na
parang wala pang isang taon yata.
ang takot ay sa isip lang.
Kailan lang kasi parang
Ang hirap pati.
Ang hirap ay sa isip lang. Kung meron tayong mga gustong gawin sa buhay na hindi pa natin nagagawa,
nawala kasi isa niya, nakawala. Gumanon daw.
Gawin na natin.
gawin natin hanggang maagap. At kasi kung sa tingin natin ay naisip natin, sa tingin natin kaya, pagplanuhan natin, and then gawin natin.
Pinabawi. Kaya halos isang taon siguro.
Kasi minsan may mga regret tayo sa buhay na hindi natin nagawa.
Ewan ko sa kanila, parang ayaw niya makipagyero.
Kagaya natin, nasa bansa tayo, nasa atin tayo na bansa tapos hindi natin maikot ang sariling bayan natin. So gusto namin ipakita sa pamamagitan ng paglalakad, pwede palang gawin ng ganito, makasurvive sa daan through the help of the
Sabi ko nga sa kanila, ako sa may ganito rin. Tapos hati na lang para
Other people.
other people. So kaya yung ginagawa namin, gusto namin pakita sa tao na huwag tayong mahiya o matakot sa mga kapwa Pilipino natin na magsabi kung ano yung
hindi ko kasi sa hinahati kukuha na. Iiwan namin sa kanila yung babae. Oo, tapos hati na lang. Kung ilan yung anak, hati. Para alaga talaga
Kailangan natin na matutulog nila.
kailangan na sa may mabuting hangarin. Kasi naniniwala kasi kami na kung hindi Hindi sa pamamagitan ng mga kababayan natin, hindi natin ma-achieve yung goal or hindi namin matatapos yung goal. Kundi din sa mga tulong ng kababayan natin. Sabi nga ay, there is no such thing as a self-made millionaire. So, kami, magiging successful lang to through the help of the other people. Kaya salamat po doon sa mga tao na naniniwala, na sumusuporta sa amin kasi naniniwala kami na wala pong imposible kung meron po tayong goal, meron tayong determination tsaka concentration, magagawa natin po yung gusto natin.
Patuloy na sumusuporta.
May nangyari na po bang ano na binabash kayo sa ginagawa niyo?
Meron din.
Hindi maiiwasan yun kasi sabi nga, laging mayroong opposition of all things. Kahit mabuti yung ginagawa mo, despite ang aming talagang mission ay to strengthen family, i-share yung gospel ni Jesus Christ, hindi maiwasan yun. Pero siyempre, kung kilala mo naman ang sarili mo at alam mo yung ginagawa mo mabuti, hindi ka magpapapekto doon. Kasi naniniwala ako na may mga tao pa rin na positibo, na gustong makatulong sa amin na matapos namin yung journey namin o yung expedition namin. So, sinasabay na namin yung pagbabahagi ng Ebanghelyo ni Jesus Christ. Kasi nga, kung wala kaming malaking baong pananampalataya, hindi namin magagawa ito. So, yun yung aming binabahagi sa tao. Na, siyempre, pinapakiramdaman din namin kung willing yung kausap namin, i-share kami. Kahit anong paniniwala niya. Kasi nga, ang pinakamahalagang bagay sa ginagawa namin ay yung malaman nila na ang kanilang mga mahal sa buhay ay pwede palang makasama hanggang sa kabilang buhay. Merong paraan. Dala namin yung kumbaga ingredients.
Sa templo, ginagawa.
Ginagawa po yun sa temple. Kasi nakasal kami sa temple for time for eternity.
Yeah, may forever po sa amin.
So, kaya naniniwala kami forever.
So yun yung pinopromote po namin na hindi solusyon po yung hiwalay pag nagkaroon ng problema yung mag-asawa. The more na marami kayong trials, mas mahalin yung isa't isa. Nagiging magaan po yung problema. So gusto po namin patunayan sa ibang tao yun. Kasi hindi po madali ang relasyon ng mag-asawa at pamilya.
Parang ano nyo, parang walk to forever.
Oh, yeah, forever.
Yun, parang
Yan. Walk to forever.
Yun, walk to forever.
Salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Salamat sa panalangin niyo po sa amin.
Ayun.
Kaya ang nakalagay po doon, walk for celestial, walk for eternity, endure challenge.
Walk for Eternity. Couple Endure to the End Challenge. Yan, Walk Philippines.
Kasi sa buhay natin, kung hindi tayo mag-endure to the end, baliwala.
Yan.
Kahit sa anong gusto natin kung tayo mag-give up, baliwala din.
Yes. Mm.
Sa relation, ganun din.
Mm.
Kaya yung pong walk for celestial, ang ibig sabihin niya ay maglakad tayo ng papunta sa pinakamataas na antas ng kaharian ng ating Ama sa langit. Hindi lang basta langit.
Mm.
Ang tanong, saan sa langit? So yung ginagawa namin, ay pakita namin na May layunin yung aming paglalakad na sa pamamagitan ng pagkakaisa ng mag-asawa, pagtatagumpay nila kung ano man yung
Mm.
Hindi, walang perpektong mag-asawa, pero
nadaanan nila.
Yes.
kailangan namin magtulungan sa isa't isa yung mga weaknesses namin. So kung may partner tayo, huwag natin punayin yung mali niya. So bagkus tulungan natin ang isa't isa para mas magiging successful yung relationship as a marriage family.
Madami ako napulot sa inyo ngayon, ate, kuya.
Thank you.
Alam.
Hindi ko ma-imagine na lalakbayin yung buong Pilipinas. No, nakaka 94 days na kayo, naglalakad na kayo, no?
At saka may walk ako star ba? Hindi lang basta lakad.
Oo nga.
Hindi lang dahil sa piso. Yun ang malalim na dahilan namin.
Hindi lang dahil sa
Gusto namin ipaalam sa mga tao na hindi solusyon hiwalay.
Oo.
huwag silang mawala ng pag-asa hanggat nabubuhay, may pag-asa.
Buong pamilya, hindi lang mag-asawa.
Pero the best way na ma-achieve natin ay yung as a human being, as a spirit children of our Heavenly Father, nilikha niya tayong kawangis niya na may magagawa tayong kakaiba dahil
Mm. Mm.
Mabuti.
ano tayo eh, tayo ay anak ng Diyos na yung
Mm.
Siyempre, yung sa relasyon, eh, nasa gitna si Jesu Cristo. Yan mahalaga ang Diyos sa buhay natin.
Yeah.
Yan talaga.
Nakakatuwa naman. Okay lang po ba yung sa inyo yung bigas? Okay lang po ba yun?
ay, mahirap yung tumanggi sa blessing.
Pero, thank you, Mama.
Lahat po
Bigyan ko na lang po kayo ng konting cash.
Thank you.
Asan?
ng ano eh, sabi ko eh, biyaya po yan.
Thank you po sa bigas.
Kala po namin tri-bike. <laughs>
Ah. So,
94 days.
94 days.
Saan po ilalagay yung ano?
Ma'am, ano niyo lang po dito na. Kasi yan, alam niyo po itong gulong na ito dati, hindi ito ganito, yung sa kartilya.
Nakakaipon.
Ah, pinapalitan.
Ngayon, yung binigay ng mga tao, itong pinanggastos ko dyan, tapos sasakay pa kami sa barko, anim na barko, kaya yung binibigay nila, ipapamasahe naman namin yun.
Mm.
At ilalagyan ng pera nila, kuya, oh.
<laughs>
Dapat kinukuha nyo na, baka mawala.
Ayan.
<laughs>
Ayan.
Mamaya-maya, kukuha na po namin.
Tapos, ayan, ito, ayan. So, nung umakyat kami ng Pagudpod, nasira yung pinalitan ko na yan para, so, okay na siya. Hindi na mahirap itulak. Yung,
Pero mahirap, mahirap pa rin po yan pagpaahon. <laughs> Mahirap, mahirap pa rin talaga.
oo, medyo, pero, bigat ka
Pa-try ko nga. Ako nga, try ko nga.
<laughs>
naman, try nyo. Subukan nyo, i-video nyo
Try ko nga.
Sige, baby ko, try.
siya.
Saan po bang ano nito?
Eh, gano'n.
May preno pa yan.
Ang brake nito dito, ma'am, oh.
Doon ka, sir.
Saan?
Ano mo siya, videoan mo siya habang.
Ay, may break din siya.
<laughs>
May preno pa yan para ano, pagpababa.
Mabigat yan. Tulong ko rin.
Oh, ganun pala yun.
Huwag na sa pababa, baka dumire-diretso ka dyan.
<laughs>
Ala, kuya, ang lakas mo, no? Ang lakas mo,
Alam ko kung kayo po ba'y nakapunta na ng Tinoc?
Hindi po.
Nako, pag nakita niyo po yun, parang ayaw niyo nang pumunta doon dahil napakatirik. Hindi ako tinulungan ng asawa ko.
<laughs>
Wala, hindi namin makakita yung Tinoc. Yun po yung tinatawag na highest point.
Ah,
Highest point po yung Tinoc.
Grabe, ang bigat. Mga ilang kilo kaya to?
Ay, more or less, mga nasa 50 po yan. Pumipili pa yan.
Tsaka yung parang ano, yung papaakyat, kuya, no?
Kaya nga po, nakatulong sa akin na wala akong bisyo. Kasi yung mga Oh, hindi ako nagsisigarilyo, hindi ako nainom ng mga kape, tsaka yung tsaa, tsaka yung mga ano, energy drink na nakaka, ano yun eh.
Hindi mo kakayanin, no?
So, more on tubig lang, kaya medyo malakas po. Magpi-50 na ako, eh, 49 na ako eh.
Ah.
Isipin niyo yan, ginagawa ko. Kasi pag nakapunta kayo ng Tinoc talaga, napakahirap po eh.
J. Obrera. Oh, ayan, ala kang sticker.
Wala eh, wala pa akong sticker eh.
<laughs>
Ay kami na, ubos na yung sticker namin, nakadalawang pagawa na kami, may pagawa ulit kami pangatlo.
<laughs> Eh, ganon.
Eh,
Ayan. Walk to forever sila ni kuya.
Thank you po. Ay, salamat po, sir, ha.
Mag-iingat kayo, ate, ha?
Salamat po.
Ma'am, kami, ma'am.
Papunta sila ng Baler. 94 days na silang naglalakad. Ingat, kuya, ate!